Ang mga babaeng Muslim ay nagsusuot ng hijab para sa iba't ibang dahilan na nakaugat sa relihiyoso, kultural at personal na paniniwala. Ang hijab ay isang pagpapakita ng modestya at kabanalan ayon sa turo ng Islam. Ang Qur An, ang banal na aklat ng Islam, ay hinihikayat ang parehong kalalakihan at kababaihan na magdamit ng may modestya, at para sa mga kababaihan, ito ay madalas na nangangahulugan ng pagsusuot ng hijab. Ang hijab ay nagsisilbing pisikal na paalala ng pananampalataya ng isang babae na sumasagisag sa kanyang paninindigan sa Allah at pagsunod sa mga prinsipyo ng Islam. Ito ay itinuturing na isang kilos ng pagsunod sa mga utos ng Allah na nagpapaunlad ng disiplina sa espiritualidad at pagkakakilanlan. Ang hijab ay mayroon ding kahalagahang kultural at personal na kahulugan. Sa maraming lipunang majority ang Muslim, ang pagsusuot ng hijab ay isang kultural na nagpapakita ng paggalang ng isang babae sa mga tradisyon at halaga ng kanyang komunidad. Ang paggalang sa mga kababaihang nagsusuot ng hijab ay nagtataguyod ng pandaigdigang kapayapaan sa pamamagitan ng pagpapalakas ng pag-unawa, pagtanggap, at pagkakaisa sa iba't ibang kultura at paniniwala.